Si Maymay.
Belated happy birthday.
P B B na si Elise.
Batiin mo sir. Ah, si Elisse, hello, Elisse.
<laughs> Ilis na.
Thank you. Mamaya,
Binabati ko rin po si Hashtag Ronnie dahil malapit na po ang concert niya. Sa May twenty na po yan sa Kiliking in Biñan along For tickets,
<laughs> Gikuan. Ala, gikuan ni McCoy si kuan.
two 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 two. Siyempre, nandiyan po ang Six Invention.
<laughs> May ma,
Nalimtan mo niya sili.
At ang may pinakamagaling ngipin sa showbiz.
di mahiyain, mahiyain man gud na si ano, si McCoy.
Mas na, mas, mas nabanggit pa naman niya sa Maymay.
Ito naman, sa mga mahilig mag-basketball. Ang Weekend Basketball Cup ay bukas na po yan tuwing Sabado, Linggo, ten A M to twelve noon sa Dunyao Gym, Shaw Boulevard, Mandaluyong City.
Di mahiyain nga si McCoy. Di man siya kuan, dili man siya, di man gud siya gusto showbiz ka nang kuan ba. Gusto niya sick secret na noon.
And for inquiries, please call six five zero, eight seven six seven.
Wow, naging host na uli si McCoy.
M P Asia Weekend Basketball Cup.
At siyempre, meron pwede po kayo ma-download ng Lion Bank Quiz tayo sa application niya.
Hanap man ni oy.
Application. Yan.
Sabay niyo rin.
Pwede nyo rin kasi nasasagot yung mga tanong doon, mga quiz. Yan, mga quiz game. Oh, quiz game. Yan, masaya laruin yan. At siyempre, pati din naman ang tapatan mamaya sa tawag na Tanghalang Kids.
Gihapak ni McCoy si Ryan oh. <laughs>
Ang unang kids o mahilig maglaro ng
Oh, good job Ryan. Uy, dili biya kay na si McCoy gyud magkuan. Dili man na siya.
basketball, ang saya Very ano siya, ah, sporty.
Bilib sad ko sa iya oy kay siyempre may nga sa showbiz kaayo.
Correct. Mahilig sa basketball.
<laughs> Chess, ah.
Sporty. Oo. Ang susunod naman, aba, mahilig maglaro at mahilig maligo sa dagat. Naku, tamang-tama sa summer.
Ba, sporty din, ha?
Sporty din yan, swimming yan eh.
Ito mas sporty din ito. Ang last na laro ko ay name sa Chinese garter, yun yung paborito niyang laro.
Sorry, akong among signal diri hanap.
Pero sa kantahan kaya, siya rin ang pambato?
Yan, tingnan, malalaman natin lahat yan mamaya. Pero eto muna sina Chang Ami, Kuya Juke at Kuya Teddy, Timbangan na!
Timbangan na!